Hello mga higala, ito na punta sa among uma, dito sa amoang area. So, let's go! Atong miaging pag pag na diri no kay sagbot pa kaayo. Karon no kay hawa na gid siya. Yan, limpyo na. Sa mao din diri dati ang amoang basakan. Basakan ni siya diri and then dito sa pikas amoang ma- maisan. Alternate siya pag harvest ng mais, mani na pod. After sa mani, mais na naman, pero diri steady lang ni siya diri nga humay palay. Diri dai amoang balay dati diri oh, diri. Tapos nakita niyo ning tambis. O diri sige katkat sa una, mga gagmay pa mi. Mga pa kay mi. And then naguba ang balay, naglipat mi diri oh. Dira na pud mi. Diri ana pud ang amoang balay. Oh. Pero ang pinaka mga balay dito oh. Sa may basakan dito. Second dira. And then third, diri. Kita niyo balay, wala na. Wala na dito na. Diri nga side, basakan gyapon naman diri sa una, karon wala na, abandon na siya, nabilin palaw na lang, man ginatawag nga palaw, lalom kay na iyang unod. Kailangan mo magbara pagkaluto na siya. Yan, basakan naman diri sa baba. Then sa taas, maisan gihapon namo na siya dira. Mo ginatawag landahan, diri butang ang mga lubi para mauga. Halingan siya sa ilalom. Oh, landahan. Diri diri butang ang sugnod, diri maghaling. Dito sa ilalom ang kalayo, ang makaluto sa lubi sa iyang kainit. Kainit sa kalayo. Yan. Kamansi. Hindi siya agon pang merienda. Diba? Oh, hinog na. Kamansi.
Una yung punuan guys. Umo niya guys. Oh. Ano siya pag
Hmm.